Sosyolingguistika. Ang sosyolingguistika ay isang pag-aaral kung saan binibigyang pansin ang ugnayan ng wika at lipunan, partikular ang kaangkupan ng gamit ng isang wika batay sa iba't ibang konteksto.
Ayon kay Sapir noong 1949, ang wika ay maituturing na gamit o kasangkapan sa sosyalisasyon, na ang unang sosyal ay hindi magiging ganap o buo kung wala ang wika.
Kaugnay ng pag-aaral ng lingwistika ang panahon, kontekstong kultural, luna ng usapan, maging ang edad, propesyon, at ang mga taong sangkot at sa usapan ay kailangang bigyang pansin at unawain sapagkat maaari itong makaapekto sa kaangkupan ng gamit ng isang wika sa isang sitwasyong komunikatibo.
Kapag ang isang tao ay may kakayahang manipulahin ang kaniyang gamit ng wika upang ito'y umayon sa hinihinging sitwasyon ng pakikipagtalastasan, masasabing siya ay tinawag na kakayahang sosyolingguwistiko o sociolinguistic competence.
Bukod sa pagtataglay ng kakayahang lingwistiko, isinaalang-alang din ang mga ugnayang nag-uusap, ang impormasyong pinag-usapan at ang lugar na kanilang pinag-uusapan. Samakatuwid, itinuturing na mahalaga rin ang pag-unawa ng sosyal ng isang wika.
Ayon kay Hymes, sa pag-aaral ng wika, hindi lamang gramatika ang dapat pagtuunan ng pansin. Ukol sa kakayahang komunikatibo, mahalagang malaman kung kailan tayo magsasalita at hindi magsasalita. Ano ang pag-uusapan, sino ang kakausapin, saan at sa paanong paraan.
Ang kakayahang ito ay makikitang nakalubog sa ugali, pagpapahalaga, motibasyon ng indibidwal kaugnay ng gamit ng kanyang wika at bilang bahagi ng kanyang asal sa pakikipagtalastasan. Bunga nito, ang pagsasaalang-alang sa kapaligiran ng isang komunikatibong sitwasyon ay maaaring magbunsod ng pagkakaiba-iba ng gamit ng wika ng mga sangkot dito.
Batay sa hinihingi ng pagkakataon at sitwasyon, ang isang taong may kakayahang sosyolingguwistiko ay nagbibigay pansin sa kaangkupan ng gamit ng kanyang wika. Sapagkat katangian ng wika ang pagiging buhay at dinamiko. Patuloy ang pagbabago nito sa pamamagitan ng panghihiram ng ibang wika.
Ito ang nagbibigay daan upang umusbong ang pagkakaiba sa wika o ang tinatawag na uri o variety. Ilang halimbawa nito ay ang panlalawigang antas. And go.
Ito ang mga variety ng wika. Ang una ay ang sociolect. Ito ay ang wika ng isang particular na pangkat gaya ng wika sa cyberspace or wika ng mga yuppie at kung ano pa. Ang ikalawa naman ay ang wikang balbal. Ang wikang balbal ay walang formal o informal na estruktura, gaya ng mga jejemon at mga bekimon. Ang ikatatlo ay ang idiolect o ang pansariling gamit ng wika. Ang ikaapat ay ang ethnolect o wika ng isang etnolinguistikong pangkat gaya ng mga katutubo na Tausug, T'boli o Maranao. Ang Pidgin naman ay kailangan ng gumagamit nito. Ang Creole naman ay isang uri ng variety ng wika kung saan ay formal na bersyon ng Pidgin.
Sa pag-unawa ng sitwasyong komunikatibo, kailangang isaalang-alang ang ugnayan ng mga nag-uusap, impormasyong pinag-uusapan, at ang lugar na kanilang pinag-uusapan. Malaki ang papel ng ugnayang namamagitan sa wika at lipunan sa isang mabisang pagpapahayag.
Settings at scene. Lugar at oras ng usapan. Naglalarawan sa kalikasan ng sitwasyon ng pag-uusap.
Pangalawa, participants. Ito ang mga taong sangkot sa usapan at ang nagsasalita at ang kinakausap.
3, 2, 1, start!
So ang pangatlo ay ang ends. Ito ang layunin at mithiin ng usapan, gayon din ang maaring bunga ng pag-uusap.
Act sequence naman para sa A. Ito ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari habang nagaganap ang pag-uusap.
Ang letrang K naman ay para sa keys. Ito ang pangkalahatang tono o paraan ng pagsasalita. Formal man o di formal ang takbo ng usapan.
2, 1, go!
Instrumentalities naman para sa letrang I. Ito ang anyo at estilong ginagamit sa pag-uusap, pasalita, pasulat, harapan, kasama rin ang uri ng wikang ginagamit.
Norms naman para sa letrang N. Ito ang kaangkupan at kaakmaan ng usapan ng isang sitwasyon.
At ang panghuli ay genre. Ito ang uri ng pananalita na nakalahad mula sa isang sitwasyon, nagsasalaysay man, nakikipagtalo o nagmamakatuwid.